43 na makalipas ang alas 4 ng umaga, dako muna tayo sa Bataan. Maraming puno ang nagtumbahan na sa may Bataan, Zambales at Olongapo dahil pa rin sa bagyong Uwan. Anong latest pa dyan, Danny Kumilang, RH37?
Dahil sa matinding hagupit ng bagyong Uwan, marami ang nasirang mga puno, ilan ay nabuwal, nabali at bumagsak na siyang humarang sa mga pangunahing lansangan sa Zambales, Olongapo at Bataan. Nagdulot ito ng matinding abala sa daloy ng trapiko at malawakang pagkawala ng supply ng kuryente sa ilang lugar simula pa kahapon hanggang kagabi. Sa mabilis na pagtugon ng mga electric cooperative, agad na naibalik ang supply ng kuryente makalipas ang ilang oras ng pagkawala. Samantala, nagsagawa rin ng clearing operation ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, MDRRMO, at mga opisyal ng barangay gamit ang chainsaw upang agad na maalis ang mga bumagsak na puno at iba pang sagabal sa karsada. Batay sa ulat na nakalap ng DZRH News, sa bayan ng Limay, umabot naman sa higit sa 2,500 individual o katumbas ito ng 635 pamilya ang lumikas. Sa bayan ng Pilar, ayon dito kay Mayor Charlie Pizarro, 346 pamilya o mahigit 1,000 individual ang inilikas. Sa bayan ng Morong, 61 pamilya o higit sa 200 katao naman ang pansamantalang lumikas, habang sa barangay Alas Asi Mariveles, 460 individual ang nailikas. Ayon naman ito sa post sa FB ni Barangay Chairman Dante Malimbad. Sa kabuuan, ayon kay Bataan Police Provincial Director, Police Colonel Martin Salvadora, umabot naman sa 1,467 pamilya o katumbas ng 4,371 individual ang nailikas mula sa mga mapanganib na lugar at kasalukuyang nananatili sa iba't ibang evacuation center sa buong lalawigan ng Bataan sa kasalukuyan. Pabugso-bugsong pag-ulan na may kasamang malalakas na hangin pa rin ang nararanasan sa mga nabanggit na lalawigan. Gayunpaman, patuloy na nakaantabay at mahigpit na nagbabantay ang mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng lahat ng mamamayan. Ani Kumilang RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. May pabakikayungan sa ating mga kababayan dyan po.